Shutter. Button. Double tap to activate.
Gagi ka! Ay nako. Hello mga tropa ko, magandang hapon. At ito kami ng pinsan ko. <laughs>
<laughs> Baka sabihin, ano yan? Anong nangyari? Uy! Ang dilim kaya. <laughs> Parang multo.
So, ito, kakain kami ng mansanas ngayon. Tara na, tuloy na natin to.
Ng pinsan ko.
Dalawa kami ng pinsan ko. Mm.
Bayan, Kuya Gabi, sumasayaw yung ulo mo. Ah.
<laughs>
Ah. Wala?
Yung dalawa, sa'yo na. <clears throat>
Nakal...
Hanggang kalahati lang ako. Pas, pas muna ako sa tinago. <laughs> Laki naman nito.
Yaman, puro malalaki.
Makakagat ba natin to?
Yaman na. Uy, Kuya Gabi, si Santo Niño ang pinapakita mo.
Message, location flag ten Zoilo Galingang location flag, Angelo escape, happy birthday sa tanging ina nating lahat woo.
Ah, happy birthday, sir?
At Heidi Mondragon fire.
Eh?
De.
Tanging nanay naming lahat.
Ha? Sino yun?
Advisor namin dati. Ma'am Heidi.
Zoila Galang? Ba't may ganun pa kayo? Eh, grade ten ka pa, Kuya Gabi?
Kasi para may mga ma- may mga memories din kami.
Eh, di sana ano ka pa lang. Grade, grade three. Joke lang.
Nakikita ba?
Oo, oh, nakikita ka. Konti lang. Ganun pa kasi. Yan. Ano? Dami natin kakainin.
Uy.
Pero tatlo na lang, Kuya Gabi. Tatlo na lang pero ma- mahahaba.
Oo. Hmm. Ilan na ba ako? Ah, nakatatlo na ako. Sa'yo na lang din yung tatlo.
Bayan? Alam mo, grabe ka.
Bakit?
Sabi mo sa akin na lang yung dalawa. Na. Hindi ko kayang ubus, ubusin to, Kuya Gabi.
Ang tanong, maubos ba natin tong dalawa?
Mm-mm.
Lang.
Lamig. Parang lumalabas yung tubig.
Hmm. Hmm. Dalawa na lang to ha. Sa'yo na itong dalawa.
Mm-mm.
Ah! Yan. Mga tropa ko eh, ayan. Ito kaming dalawa. Ang ano natin dito, mansanas. Nagma- nagmansanas kami kasa nagmansanas ako kasama si Gia. Hashtag highlights everyone. Hashtag meta. Mamaya upload ko na to and then edit na lang natin.
Ano ilalagay mo?
Highlight.
Highlight.
Hmm.
Mamaya tawang-tawa ka na naman kay Sir Jabin, ah.
<laughs>
Bakit anong nakakatawa doon? Anyari?
Pinaiyak si Sky. <laughs> Dahil sa lato-lato.
Anong ginawa ni, ni ano, Sir Jabin?
Ay, bumili ng bagong lato-lato. <laughs> Kasi gumante. Gumante siya kay Sky. Tapos gumante ulit si Sky ng dalawang beses sa kanya.
Message, location flag ten Zoilo Galingang location flag, Andrew Joseph, happy birthday sa tanging ina nating lahat woo.
Ba't nasa nila?
At Heidi Mondragon Fire.
Tingnan mo yung ano. Tingnan mo sa loob ng
Wala na. Na.
kinuha ko lahat.
Hmm. Ubusin mo na.
Bayan, hindi ko kaya to. Ang lamig. <clears throat> Si Kuya Gabi, namamadali.
So, yun lamang mga tropa ko, no? Uh, yun lang ang vlog natin. Kasama ko pinsan ko. Nagmansanas kami ngayon. Um, yun lamang mga tropa ko. Maraming salamat. God bless you sa inyo lahat. Bye-bye.